Bumili ng Jollibee palabok. Nakalimutan pa yung binili, uuwi na.
Is that me?
Yan, nakikiano kami, staycation. So, dito si Lani magstay for a week. Pakita ko sa inyo, ang ganda. Merong pa-TV, ganyan. Yan. May ganun siya. Yan. So, doon, nandun yung kusina. May isang room doon. At saka, isang laundry room. May CR din. Tapos dito, CR yon. Isang kwarto. Isa pang kwarto dito, merong CR din.
Let me show that.
Ganun. May ganito siya. Balcony. Ayan. Dalawa daw ang balcony dito eh. Sabi ni Jed. Ayan. <laughs>
No.
Baby ha, hindi ako marunong lumangoy.
<laughs> Just walking.
Okay.
That's
If you want, you can go there. Hindi, diyan ka na. Here, go here. Pass through this tunnel. Yeah, you can go there.
no.
You swim. Lalakad ka eh. Baby, you want to stay here? Ay, nga pala, hindi pwede. Meron kang pasok sa school, baby.
Nakatakot.
No, no, it's okay. It's just 3 feet. I don't want to go there, baby. It's just 3 feet.
Are you sure?
Yes, oh, go, go.
Scared me. <laughs> I'm gonna swim. <laughs> It's not like I jump.
Yeah, yeah, just 3 feet. 3 feet lang dyan. You can swim at 4 feet. Remember?
Oh yeah, it's hanggang dito.
Oh. Swimming.
Fun.
Have fun.
If I have my floaties, I can do like that.
Okay.
But I can't.
Oh, learn how to swim.
I think it was over here.
Okay. 12 lang.
Parehas pala lang din yan nung kay Mami, lumaki lang.
Oo. Pangit na nga. Ayan. Hi. Hi. What?
I see a swimsuit.
Yes, kasi I will swim too. Ayan. Dito kami. Walang kung anong ano nito eh.
I see a kile kile.
Magstay sila na dito ng 1 week. So, nakikikondo.
Dancing. I'm dancing.
Nakikirelax. Ayan. Ayan si Lance. Ikot-ikot. Ayan. Mas maganda pa daw siya kay Catherine. <laughs> Ikaw, sabi mo.
Sino?
Pagkala ni ano niyan, tisay ka na talaga. Baka nga maganda ka pa sa mga Australiana talaga.
Kulang na sa akin. Ate, gusto mo ba labas tayo? Tingin tayo ng pagkain sa labas.
Saan? May pera ka ba?
Walang nangyari.
Mm.
<laughs> Tara, halika na.
<laughs> Halika. Labas tayo.
Hindi, antayin ba natin sila?
Halika. Ganito siya, oh, mga low-rise lang na condo. Ayan. So, nandito kami, yung doon sa penthouse.
Mommy, at night I will.
What?
Mommy, at night we will swim, okay?
Okay. Ayan, ayun sila.
Because the water is on now.
Ayun, tisay yung isa. Dito pala kami, Centroport.
Hmm.
Ayan. Namili kami ng mga pagkain nila ni parang gutom. Ayan. Yan, namili kami. Tataas mo, hindi ka kasya, mahal. Ayan, ganyan lang dapat. <laughs> Ikaw mag-adjust sa akin, ha? Mag-adjust ka, ah, my baby. Ganyan. <laughs> Mag-adjust ka. <laughs> Yung mga pinamili namin. Tayo natin. Ayan. Nagpapapicture pa kay Jollibee sila ni. Ano?
Narinig niyo na ba yon?
Ano?
May Aita pumasok ng Jollibee.
Ah.
Sabi niya doon sa ano, nagbebenta. Pabiling pulupukyotas. Sabi, ay naku, wala ho kami pulupukyotas.
Walang pulupok.
Wala daw pulupukyotas. Sabi nung Aita, karamutan mo, kalaki-laki ng bubuyog sa labas. <laughs> Let's go.
Come on, let's go. Bumili ng Jollibee palabok. Nakalimutan may binili, uuwi na. <laughs>
Sa amin kasi sa Australia namin, hindi kami pinag-aantay eh.
Dito mag-aantay ka talaga. <laughs> Mahal, kung hindi mo pinaalala may binili sila, hindi na <laughs> makakauwi na tayo, hindi nakuha yung palabok. Ano ba naman yan?
Saka nakakita na satisfied ka, wala ka namang kinain.
Like this, baby. Ah. Tingnan mo si daddy. Oh, relax na relax, oh.
Siyempre, nangunguya ako'y payat.
Dali.
Inspirasyon na Tanggol nga magtrabaho hin tuhay
At saka may mga aral po. Isa na po dun yung pagmamahal sa magulang, magandang loob sa kapwa.
Relax na relax ang baby. Ah, say hi, baby.
Hi, guys.
I'll take a picture of you, okay? Wait. Ayan. So, mag-house tour tayo ng very, very quick.
This is our house now.
So, ayan.
This one.
Ayan, pagpasok, meron ng ganito. Ayan, meron silang display na ganyan. May paralo. Ayan, tapos merong lagay ng shoes. Ito shoes, lagayan din yata ito ng shoes eh. So, pwede itong lagay ng shoes. So, diba? Kung gusto nyo. Ayan. Tapos, dining table agad. This is yeah. Tapos, may panuk sila ng ganito. Display lang din. Tapos, papasok. Ito agad yung mini kusina. <clears throat> Kumpleto. Merong ano, cabinet sa taas na dalawa.
Hey. And a pancake.
Meron <laughs> din pancake. Meron din dalawang mga cabinets. Yan, may dish rack. Pero meron siyang lagay ng mga dish dito. Pati kaldero.
Mommy, mommy, this, mommy,
Ganda eh, oh. Kompleto. Dito kaldero. Ang mga kaldero. Yan. Tapos, may mga palinis ng ano. Ganda. Yan, yan.
mommy, this is your favorite one, right?
Yes.
You can move.
Tapos dito, meron din pa ganyan. Kompleto ng gamit.
And a clock
Pwedeng gamitin. May fridge. Yan. Dito, yung isang kwarto.
with the no cushions.
Pero hindi ginamit. Pero pwedeng gamitin yan kung halimbawang ano eh. Yan. Ganyan. Tapos, meron dito sariling CR to. Yan. Sariling CR. Hindi ko na bubuksan yung ilaw. Tapos dito, <clears throat> laundry area.
You see?
Yan, may pa-laundry area. Tapos merong ano dito.
Like balcony?
Ito pwedeng magsampay. Diba? Come on, baby. Let's go.
What's that sound?
Ano na? Ano patay natin. Tapos dito, may mini sala sila. Side table. Merong parang side table na center table. Meron silang TV. Tapos meron display dun sa taas. Ganyan, air condition. Tapos dito, may balcony. Yan. Balcony, madilim na. Yan. Ito yung view. Yan. Dito yung ano eh. Hindi ko alam ito. Sa yun sa Alabang. Ayan, punta. Hindi masyado. Come on, baby.
It's cold.
Let's go. Let's go.
And it's hot at the same time.
Yan. Tapos dito, dito yung ano, CR. Isa. Buksan natin yung CR.
So, ang CR niya, ganyan. Ganyan. May ganun sila, may design. Mahilig sa design yung ano nito. May-ari. Yan. Tapos may shower, may heater naman. So, okay lang. Ayan. Come on, let's go.
And there is a toilet paper.
Ayan. Ayan. Tapos ito, itong isang room. Actually, ano talaga to, office. Office siya. Ayan. So, may table siya, nalagay ng mga gamit. Ayan, may pag ganyan.
Anything.
<clears throat> Pero merong ano dito, provision na bed. Pero ano talaga to, office. Kasi meron dyan, nandyan nakapwesto yung working chair. Tapos merong lagay ng ano dyan. May aircon din. May cabinet. Cabinet. May pa-display na ganito. Ayan.
I will open it.
Tapos ito pa yung isang room, yung pangatlong room. Ganun din. May bed na ganyan. Parang master bedroom. May side table. Ayan, may aircon din. Tapos may cabinet. Ayan. Tapos may toilet din. Tingnan natin yung toilet dito. Ano itsura.
Not the same.
Ayan. So, meron ding shower. Then, may heater din yung shower dito. Tapos may ganyan.
But where's the sink?
Ayan.
The sink.
Meron dito ano.
Ah, this is so beautiful.
Okay. Okay, may sink. Ayan, pag ganito. Ayan.
And there is something.
Like that. Tapos may mga ano. So, dito, ano, walang exhaust fan kasi may bintana naman. Yung kabilang CR merong exhaust fan. So, bali tatlo yung CR dito.
Look. Oh, mommy.
Ayan. Ito siya sa gabi. Ang ano. What, baby? Wala tayong dalang payong, mahal. Ah, okay. Okay, ganito siya sa gabi. May mga naliligo pa. Nag-aano yung mga ilaw. Pauwi na kami. Sa bahay kami matutulog. Ayan. So, pauwi na kami. Sa bahay kami matutulog kasi may church bukas. So, hindi na kami makakabalik ulit pa dito kasi may pasok sa work. And then, baka Friday, punta naman kami ng bahay. Ano, isip ko mag-daily vlog kaya ako. Kaya lang kasi, kung magde-daily vlog ako, gagawin ko lang magtatrabaho, yun lang. Ano ko bang ginagawa sa buhay kundi magtrabaho or pupunta sa ano, ospital. So, ang hirap. Kaya ang tagal ko hindi nag-vlog. So, ayun. Mamaya na lang ulit.
Because we're gonna sleep. I want to sleep in the car.
6, 5.
Why the seatbelt is so hard to pull?
Ay, diretso ka na lang, mahal, no?
Oh, kaya nga dito ako pumesto eh. Makakaliwa ako dito sa outer lane.
Hindi ka nga pala, ano, kamote driver. Ang dumi ng ano natin. <clears throat>
Mommy, the seatbelt is so hard to pull.